Yan, magandang magandang umaga po sa inyo mga kutol. Tayo po'y katatapos lang magpa-ani. Ayos din po. Maganda rin po nakuha. Yan, tayo naman po ngayon ay magpa-tatali po. Eh, wala pong tigil na. Eh, Silo. Magandang umaga po.
Magandang umaga mga utol.
Yun, ara po yung ating sili. Anong pagkalago na yan pare.
Yeah.
Update ko na rin po kayo. Yan, anong pagkalago.
Ganda na po.
At uh, tayo po ay talagang kahit gabihin po tayo, ano, tuloy-tuloy lang mga kutol. Oh. Sobrang ganda na. Abed po, abed na abed po ito. Yan. Pagkatapos naman po mag-ani, ganito balik po ulit kami dito. At uh, at tama naman po punuan. Oh. Hindi na po natin pinabayaan at uh, <clears throat> sayang po yung pagod ay. Ah, pare.
Hmm.
Yan, oh. Ganda po. Mga puno, lalaki po lahat. Hmm. Talbos. Malalaki na po mga utol yung ating pong pinagpaguran. Medyo may bulaklak na rin po yung iba. Tayo-tayo lang po ay. Para po maghangin man ay hindi po maano mga kutol. Hindi po masisira ang puno, bubuhal. Kasi may karanasan na po ako ay. Nung pong dati, doon sa kabila akong luma. Malaki na nung tinalian ko po. Nagsisi po ako nun. Ah, utol. Ay ngayon po advantage na po tayo. Dahil inuunahan na po natin yung pagkatali. Hindi na po uuga ang puno pag uh, malaki na. Humangin man ay may suporta po ang ating sili para hindi po mauga. Alam mo po yung ganito po yung mauga. Kapag naumuga, namamatay po ang puno, masilan po ang sili.
Yan o, mga utol, pera balis, pera gahoy. Pare, mama balis ay. Pagkaganda po ay, ano, napalaki po natin ang puno. Yan, oh. Ang mga utol, ganito po yan. Kumbaga ito, yan. Nakapundo na po yan dyan. Hindi natin aring pagalawin kasi ang sili mga utol ay ano po, uh, masilan. Napakamasilan. Kaya may yung ating kawayan malalaki. At uh, yan po ay uh, malimit ang pagka ano ko, pagtusok. Dahil ito nga po, protection, no? Gumanon man sila, hindi po madadala dahil may tali po tayo suporta rito. <laughs> Hmm. Naambo na po mga utol ba? Talagang nabuburing ki. Eh na po ay kapag naulan din sa amin. Ah, di nilang biro po maulan. Ah, ah. Papuntang Batangas po ay. Yan ang hirap po. Ano po yung doble-doble mga utol ang tali para mas matibay. Ayaw ko nung isahan at ah, ah. Nandun na po tayo eh. Dalawang buhol mga utol. Para hindi po umisod. Palambitin naman lang para, lambitin. Huwag mo nang kasakalin. Yan, ang ganda na po. Talagang yung pagod po at uh, ano pare, ano na, ano. Hmm. May bunga na po.
Tagal na pala yung nakita mo. Nakita mo yung kaboss pala yung kapatid ko kay ano. Yung
Yan na nga.
Ano.
Yan ang ganda po magtrabaho mga kutol dahil ano po, pagkakulimlim yan oh. Ah, ah. Talagang pinagbigyan lang po tayo ay. Yan, natalian na po namin na rin. Medyo balam-balam lang din po mga kutol dahil ano po ay. Yan oh, tulad dito oh. Yan, safety na yan mga utol oh. Hindi na siya uuga. Ah, naghahangin na. Oh, yan. Hmm. May bulaklak na patay. Hmm, yan. Hindi gaganon po, hindi siya na ano, gagaganon. Hindi po naapektuhan ng puno. Yan po magandang purpose diyan. Hmm, iya. Talagang parit-pari nila po kami dalawa. Nasa. Oo. Hindi may iwasan. Ah, pero kung walang panghulip naman ay.
Dami na sawi.
Mas marami pare.
Ha?
Mas maraming nasawi.
Dito.
Dito.
Ah, dito.
Oo.
Meron namin parang ito. Dito din. Hmm, ano?
Oo ah. Ganda rin. Bagay tiyaga-tiyaga nga lang po. Focus lang tayo dito mga utol para hindi natin mapabayaan po. Sayang na rin po yung ating pinaghirapan.
Nandun po sa utol sa kabila. Nagtatali din po. Tapos na po tayo mag-ani ay. Utol. Ayos din po. Ang ganda rin po ng palay. Mga utol. Ah, okay. Yari na po rin kabaak. Aray. Yan. Pero naman po bukas. Ay hindi po kaya mga utol dahil sobrang ano po. Kulang po, kulang na kulang po ang oras. Sobrang ngalay po pati. Kaya po utay-utay din po kami. Ayan, ating sili. Kahit po bumagyo na. Ayan oh, wag naman sana. Yan mga utol, utay-utay lang po. Suportada na po yan. Ayan oh. Ang ating silihan, napakaganda na. Ayan, update ko na rin po kayo. Pagkalago. Ayan oh. Yan, ang ganda na. Talagang utay-utay po ay oh. Tibay na po niyan oh. Hmm. Umuga ang isa. Hindi na po maaalog. Ayan. Last na ano po are. Last na ang tawag nito pare.
Tali.
Last na ano. Iras.
Ah,
Pagkangalay po. Kaya po kami nag-upo na eh. Ay. Nangalay din naman eh pare.
ah.
Nangalay po nakatayo. Ub-ub. Ah.
Sa likod.
Sa likod. Ano yun?
Ah. Hindi yung kasama mo kahapon.
Ha?
Marami ka. Kuya po ba? Nandun oh. May pupuntahan po kami. Yung nasihig na isda.
Ah. Ito ba?
<laughs>
Pili sir.
Eh?
Pili sir.
Hindi sir.
Hmm.
Sa kubay na siya.
Ha?
Sa kubay na siya.
Hmm.
Ay, anak mo nang nagbaid yan dati.
Ayun na nga. Ay, mga kutol, tayo naman ay magpapahinga naman, pauwi na po. At uh, mag-aalaga naman sa bata. Ayan. Talagang sipag lang tayo mga kutol. Walang hihinto. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta po sa aming pamilya at lalo na po sa aming mag-asawa. Ayan, hanggang dito lang mga kutol. Maraming maraming salamat po at uh, sa pagsama buong maghapon. Sipag lang po at saka, buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat.